Balik Pinas for Good? Mga dapat timbangin nating mga kapwa ko O F W. Mga kabayan, pagod ka na ba sa abroad at gusto nang umuwi para for good? Pero nag-aalangan ka kung tama ang iyong timing. Today, pag-uusapan natin ang mga pros and cons para makapag-decide ka ng walang pagsisisi. Unahin natin yung pros. Ito yung mga magandang dahilan. Unang-una, family time. Makikita mo na araw-araw ang iyong mga anak, asawa at magulang. Hindi ka na parent by video call lang. Yung yakap ng pamilya ay mas mahalaga sa malaking sahod natin abroad. Pangalawa naman po, less stressed, more freedom. Wala nang homesick, visa problems or racist na boss. Pwede ka nang magpahinga ng walang alarm clock. Pangatlo naman po, pangarap na negosyo. Magtayo ng sari-sari store, carinderia or online business. Gamitin ang skills or ipon na meron tayo abroad para makapag-umpisa. Pang-apat naman po, healthier lifestyle. Sariling lutong ulam, hindi delata at fast food. Mas mura ang healthcare kung may PhilHealth or insurance tayo. Next naman, ito yung cons, mga dapat nating pag-isipan. Unang-una, maliit na sahod sa Pinas. Halimbawa po, sa abroad, sumasahod tayo ng forty thousand pesos monthly as domestic helper or one hundred thousand pesos plus para ito sa mga seafarer. Sa Pinas, sasahod po tayo ng fifteen thousand to twenty-five thousand monthly lang. So, kaya mo ba yung mag-adjust sa budget mo? Pangalawa naman po, walang guarantee ang negosyo. fifty percent ng mga small businesses sa Pinas ay nag-fail sa first year. Tanong, kaya mo ba o ready ka ba na malugi ang puhunan mo? Pangatlo naman po, reverse culture shock. Masasanay ka na sa sistema abroad like sa pila at traffic. Sa Pinas, mainis ka ba sa bagal ng internet or government processing? Pang-apat naman po, limited na job opportunities. Mahirap makahanap ng trabahong katumbas ng sweldo abroad. Pwede ka bang maging V A, freelancer, or may skills ka ba? At syempre, dapat may mga financial checklist din tayo bago umuwi. Like ng una, emergency fund, at least five hundred thousand pesos to one million pesos na ipon. Pangalawa naman po, stable income source like negosyo, freelance, or rental property. Next, insurance or health coverage like PhilHealth. At next naman po, education fund kung may mga anak tayong nag-aaral, lalo na sa kolehiyo. At kailangan din nating itanong sa sarili natin ito. Una, kaya ko bang mabuhay ng walang padala?
Pangalawa naman po, ano ang konkretong plano ko? Ano ang magiging negosyo or trabaho ko sa Pilipinas? Pangatlo naman po, ready ba ang pamilya ko sa pagbabago? Mga final tip kabayan, walang tama o maling desisyon pero dapat plano. Hindi pa dalos-dalos. Kung uuwi ka, gawin mong handa. Kung magstay, mag-ipon para sa future. Ikaw lang ang makakasagot nito pero kahit ano ang piliin mo, alam kong kakayanin mo. So ayan po, maraming salamat po. Bye-bye po.